Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 4:15 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Hontiveros pumalag sa akusasyon na bayad niya ang testigo laban kay Quiboloy. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Galit na tinawag ni Senador Risa Hontiveros na sinungaling ang nagpakilalang alias Rene na dating testigo sa pagdinig ng Senado ukol sa mga krimen ni Pastor Apollo Quiboloy. Giit ng senadora na lahat ng mga tumistigo sa isinagawang Quiboloy Senate hearings ay kusa at voluntaryong binigay ang kanilang testimonya at pagharap sa pagdinig dala ang mga ebidensya. Lahat anya ay may mga paper trail at sinang-ayunan nito ng mga ahensya at opisyal. Paniwala niya ay nabayaran ang nagpakilalang Senate witness para gibain ang ongoing na criminal proceedings laban kay Quiboloy. Ibinahagi ni Senador Bato de la Rosa sa kanyang Facebook page itong paglantad ng lalaking umano'y humarap sa Senate hearing ni Senador Hontiveros na nakatakip ang mukha noon para siraan si Quiboloy kapalit ng financial assistance. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo.
Live Report.
Samantala, forfeiture case laban sa dalawang dating opisyal ng NBI at Bureau of Immigration na sangkot sa Pastillas scheme, ibinasura ng Court of Appeals. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Charmaine, ibinasura ng Court of Appeals ang kaso na inihain laban sa dating mga opisyal ng National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration na isinasangkot sa Pastillas scheme. Batay sa ruling na akda ni Associate Justice Eleotoro Bantan, binaligtad ng CA 8 Division ang ruling ng Muntinlupa Regional Trial Court na nag-utos na bawiin ang mga parang nadiskubre sa bank account na pag-aari ni na dating NBI Legal Assistant Section Chief Attorney Joshua Paul Capital, kapatid nito na si dating Immigration Officer Christopher Capiral na dalawa nilang kaanak. Nag-ugat ang kaso sa reklamong inihain ng Anti-Money Laundering Council batay sa reklamong inihain ng Department of Justice laban sa magkapatid na Capiral noong 2020. Lumabas sa investigasyon ng AMLC na aabot sa milyon-milyong piso ang halaga ng mga deposit at withdrawal mula 2016 hanggang 2020, gayong hindi ito akma sa kanilang kinikita bilang NBI lawyer at immigration officer. Naaresto naman ang magkapatid sa entrapment operation ng NBI noong 2020 matapos umanong tumanggap ng 200,000 pero ibinasura ng Manila RTC Branch 18 ang reklamong graft and extortion dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa kabila ng pagbasura, itinuloy pa rin ng AMLC ang kaso at iginiit na nakakita sila ng sapat na basehan na tumanggap ang mga ito ng pera mula sa money laundering. Kinatigan ng RTC ang AMLC at ipinag-utos ang pagbawi sa milyong-milyong halaga ng pera. Pero ayon sa korte, nabigo ang prosecution na patunayang alam ng magkapatid ang tungkol sa Pastillas scheme o kung may ginawa silang sangkot sa money laundering batay sa ipinisinentang ebidensya. Ako, si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, uploader ng nag-viral na umano'y karerahan ng mga bus ng GV Florida sa Cagayan, walang dapat ikatakot ayon kay DOTr Secretary Dizon. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, wala dapat ikatakot ang uploader ng nagkakarerang bus ng GV Florida. Ito ang tiniyak ni Transportation Secretary Vince Dizon matapos ang ulat na nakatakdang sampahan ng reklamo ng GV Florida ang uploader ng mga naturang bus na nag-viral sa social media sa highway ng Cagayan. Ayon kay Secretary Dizon, wala dapat ikatakot ang uploader ng viral video dahil nasa likod niya ang buong DOTR.
Ayon sa ahensya, poprotektahan at magbibigay sila ng legal assistance sa uploader laban sa GV Florida Transport Incorporated. Nangyari naman ang pagdinig ng naturang bus company sa LTFRB kanina kung saan ayon sa panayam ng Abante Radyo kay LTFRB spokes Ariel Inton na ire-reset ang pagdinig sa July 16 kung saan dapat anyang dumalo ang mga involved na driver ng 6 na bus na sangkot sa insidente. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.